Tila hindi pa rin maawat ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Hindi lang ito ramdam ng mga mamimili, kundi pati na rin ang mga maliliit na tindahan gaya ng kay Angel.
Yung aking paninda sa gulay-gulay, ang hirap ipalabas, lalo for example po yung kamatis. Yung kilo na po ngayon, hirap po i-karoon ako ng tubo, kaya kunti lang, namamahalan na sila.
Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, pumalo sa four point four percent ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng mga bilihin noong Hulyo. Mas mataas ito kumpara sa three point seven percent noong June two thousand twenty-three. Bagamat mas mababa ito kumpara nung nakaraang taon, ito pa lang ang pinakamataas na paglaki ng inflation ngayong taon. Numero unong rason dito ang pagtaas ng presyo ng housing, tubig, kuryente, L P G at petrolyo.
Ang pangunahing nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative five point four percent inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng L P G na may twenty point two percent inflation.
Sumunod naman sa nagpataas ng inflation ang mga pagkain at mga non-alcoholic beverages. Pero ayon sa P S A, asahan pa ang paggalaw ng inflation sa Agosto dahil sa epekto ng Bagyong Carina at habagat sa bansa.
Ito may, uh, may, uh, adjustment tayo rito, uh, malamang, no, sa August. So, uh, uh, our expectation is that, uh, some items would increase, pero some items might, uh, slow down. Uh, so, uh, uh, the overall, uh, uh, we will see.
Kaya para maibsan ang epekto ng inflation sa mga mamamayan, nais tutukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapalakas pa ng banking system sa bansa. Noong ikadalawa ng Agosto, binisita siya ng bagong miyembro ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas at veteran banker na si Walter Wasserman. Dito sinabi ng Pangulo na kumpiyansa siya na mapapanatili ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kakayahan ng piso laban sa pagtaas ng mga bilihin at mapalakas pa ang ekonomiya ng bansa laban sa iba't ibang problemang kinakaharap ng mundo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.